Tatalian na natin mga guys kasi kailangan kasi ito eh. Tagal kong pinaano to, pinalaki. Yan, kung makikita nyo, meron nga doon, no. Ayan, oh, isang puno yan. Dalawa na yan yun. Malaki na yan, mamaya maya lalaki na rin yan. O, itatali na natin. Kasi pag hindi natin ito itatali, maano ulit ito eh. Tutumba. Yan, tatali ko siya sa kabilang puno din na kailangan kapitan. Dagdagan ko lang yung tali.